Oh, grabe ang tarik. Allah. <laughs> Grabe ang tarik. Town Hall of Santol. Oh, Tourism Desk Registration Area. Ayun, dito sa Town Hall. Tapat mo. Register muna tayo dito sa kanilang registration area.
So you're staying in Pangasinan, sir? Go ahead, sir.
So,
You can take this.
okay. Oh, ito po yung madadaanan namin?
Yes, sir.
And then waterfalls?
Then you will go to this
Oh!
Is the road open now 100%?
Sinulom Falls. No, not yet, sir. It's still not finished.
Rough road?
The falls are this way here?
Rough road on the Yeah, yes, sir.
So lahat po ito ma-access namin. Yan.
Ay, ito lang po, sir.
Eh yung isa, hindi na.
Hindi na po. Medyo, medyo malayo po ito, sir.
Hike po.
May
Walang kalsada. Pero ito may kalsada naman.
opo.
Okay, thank you po. So ayan, katatapos lang namin mag-register dun sa tourism desk. So papunta na kami ngayon dun sa isang falls. 3 kilometers away daw from dun sa pinag-registra namin. So medyo malapit lang. Nandito na yan. Malapit na lang siguro tayo. Tapos yung tram line. <laughs> Try natin. Oh, laki na truck. May kargang generator, no? Ah, tayo. Wow, tarik. Oh, may waiting shade dito. Marami na kabundukan, no? Tarik. <laughs> Nakakatakot itong lusungin mamaya. Kayang-kaya ni Dhodz yan. <laughs> Kaya ba? Ah, hirapan siya, oh. <laughs> Kaya na.
Ang taas nun ah. Lumalagitik. Kakatakot oh. Baka biglang gumuho. Ay, mga nag-ano pa dito. Gagawa ng kalsada. Oh! Oh, grabe yung ano na yan oh. Grabe yung bundok. Yun oh. Ah, yes. Drone tayo dito mamaya. Wow! Paano nakita ni Sir Rob sa ano to, Google Map tong secret place ng Santol Road, no? Ah, tarik ang tarik. Woohoo! Lusong tas biglang akyat. Ah, dulas nun ah. Buhangin. Gunda tayo kasi yung tarik. Ah, yen. Ah, I love Santol. <laughs> This is nice. <laughs> Wow. Woohoo! This is a very good place. How do you find this in the Google? <laughs> Bilagan, Santol.
I can't remember how I found
I love Santol. Oh, there's a store. So the falls is
Huh?
far from here?
She said 3 kilometers.
3 kilometers. So dito kami nakarating na kami dito sa Tuktok. Pero hindi pa itong pinakatuktok, meron pa doon, no? Magra-ride pa kami papunta doon. Andun daw yung falls. So dito may ano, sign na I love Santol. At grabe, ang ganda ng view dito. Tingnan nyo naman ang view sa baba.
Ayan, no? So galugarin pa namin tong ano. Ang ganda ng lugar na to. Grabe. Whew. Maganda kasi may mga pulis na dito nagpapatrol, regularly patrolling, no. Siguro bawat kada dalawang oras nagpapatrol sila. So may mga residente dito, oh, you know. Kasi liblib na to eh. Ayan, marami pala namang bahayan dito. So dito lang daw sa baba natin makikita yung falls. Uy, ang lamig na ano dito ha. Mainit lang dun kasi open eh. Pero dito sa ano, lamig ng hangin. Kasi mataas na to, no? Oh, may mga aso sa gitna. Oh, ito na yung falls. Maybe. Siguro ito na yon. Is this the falls? Ah, hindi pa. Hindi pa tumigil si Sir Rob eh. Baka itong kasunod. Oh, grabe ang tarik. Hala. <laughs> Grabe ang tarik. Segunda na tayo panigurado. <laughs> Kasi hindi natin alam yung ano. Oh, grabe tarik nito. Shoo! Grabe yung bundok oh. Shit! Akitin pa natin yung doon sa ano, tuktok na yon. Grabe ang tarik. Ah. Nangyari pa naman sa amin sa ano no, Bongabon na walang kami ng mga preno. So dito kailangan natin mag-low gear dito ng sagad para hindi tayo gagamit ng preno ng madalas. Ito na yata yung falls. Ah, grabe sa tarik oh. Pero ang ganda oh, may nagbabako doon ah. Parang nire-renovate yung bandang falls. May kita ko. Wow! Wow! Rough road. Oh, it's rough road. Okay. I don't think so. If I can manage that one. Hirapan ako dito. Ah. Okay. Hindi ko na kaya yan. So, iikot yun. Papark ko na lang yung bike dito. Ah. How? Can I turn the bike?
So, put in neutral. Later, I just park the bike first. Okay. Up. First gear, and then later, I just park the bike. I help you. Bara na siya dun. Up. Oh, shit. Bigat. Ikot natin yung budge. Nabara na siya dun, hindi na makaalis. Oh, shit. How? Can I turn this that way? Oh my God. Bigat. Wait for me. Hanap tayo ng maparadahan. Ng safe kasi dito may dumaan na sasakyan. Hindi kaya. Nasira-sira yung daan. Oh. Baka matras ah. Lagyan natin ng bato. Some more rocks. Tahan natin baka tumumba yung kasama ko. Ako'y, sumabit pa yung susi. Lang. She's stuck. She's stuck. Oh. Holy shit. Oh. Hindi ko nga kayang rough road na to. Siguro lusong pwede. Pero pag ahon, likado ako dito. <laughs> Oh my God. <laughs> Whew. <laughs> Yeah, maybe because of the strong rain. <sighs> Yun oh, may mga bahay pa dito. Ito na yung falls. Wiso inaararo. Ah, may ginagawang tulay. Hindi na namin matagos yung kalsada doon sa ano, taas.
Oh, hindi na namin napuntahan yung ano, no, yung falls kasi grabe oh. Tindi ng lusong dyan, tindi ng rough road dito. So na-stuck si sir. Si sinauna siya, si Sir Rob, na-stuck dun sa gitna. So, tinulak namin yung BMW paakyat. <laughs> Grabe, pawisan kami dalawa. Ah, buti na lang hindi pa ako nakasunod dun sa pinakamatinding rough road. Ayan. So nandun siya, tinecheck niya yung kalsada. Tapos may construction dito. Meron daw falls dito. Kaso hindi na namin marating. Hindi namin narating. Kasi meron dito construction eh, yung ano, tulay. Gumagawa sila ng tulay dito. So silipin natin si Sir Rob. Baka lumusong siya dun. Hindi ako pwede sumunod dun kasi walang magbabantay sa motor tsaka mga gamit namin. Ayun siya oh, sa <laughs> kung saan siya na-stuck. <laughs> Ang ganda ng tubig ng ilog, sarap maligo, ang linaw. Kaso sobrang tarik. Ang hirap bumaba dyan. So pahinga lang muna kami dito. Mamaya namin pag-isipan kung bababa kami dun o hindi. Ayun siya. <laughs> Ah, grabe. Grabe oh, may kargang asawa at saka anak. Nilusong niya yung doon, tindi ng rough road. Ah, the legend. <laughs> The locals. <laughs> Grabe, maning-mani lang sa locals yung ano, yung palusong doon ay sobrang hirap nun. May angkas pang asawa at anak. Ang liit pa ng baby nila. Ah, kami, stuck na kami dyan sa gitna. <laughs> I just look na. <laughs> Oh.
Baby on the bike.
Yeah, the baby and his wife. <laughs> My God. They are the legend. <laughs> Ano ito? Yung mga operator yata ng heavy equipment to. May-ari nito. So hindi na nila nilusong yung kanilang mga motor doon. <laughs> Sobrang hirap dyan eh. Grabe, intindi. Pero yung mga locals, may mga angkas pa. <laughs> So the waterfalls mission is abort. <laughs> We abort that. We just abort that. <laughs> Ang hirap ng kalsada. Grabe ito nga oh, yung mga ano, operator ng heavy equipment. Andyan na yung mga motor nila, hindi nila maibaba doon sa baba. So hindi na rin kami nag-hike papunta doon sa may sapa. Ang tarik, ang hirap maglakad. Sobrang hingal ko na. Oh, look at this. <laughs> Ayan oh. <laughs> May karga pa siyang ano, oh. <laughs> 50 kilos na ano yan, bigas. Oh!
Rice! One sack of rice! Ay, maning-mani lang talaga nila yan dyan, no? <sighs> It seems easy for them. <laughs>
Probably start when they were 10 years old.
Oh.
8 years.
Yeah. If you're used to it.
Is it in gear?
Yeah. In first gear. Yun oh, magkaangkas pa oh. Ay, grabe. Ako hindi ako angkas dyan. <laughs> Bababa ako. Tangina eh. Hirap ng kalsada. Ay. <laughs> Okay. <laughs> Uwi na. Hindi man lang namin napuntahan yung waterfalls. <laughs> Lang stuck na kami dun sa rough road. <laughs>